Ngayon mga hunters, maipakikita ko sa inyo yung uh, rare varieties ng twenty ten ten piso bimetallic coins. At syempre pag-uusapan natin yan. Kalemae po, nagbabalik at syempre bago lang tayo magtuloy-tuloy, gusto ko lang pasalamatan yung pinanggalingan ng sampung piso ang ating ipakikita sa oh, sa ating uh, moderator na si Jason, no, yung kanyang store sa Lazada, Bayona Collections. Ayan. So tignan ninyo mga hunters yung mga twenty ten, ito yung mga reverse die three B na pangkaraniwan or common lang. Ayan, meron tayong mga ilang piraso dito para mai-comparison natin maya-maya lang. Ayan, no. twenty ten reverse die three B at syempre malamang karamihan ng inyong hawak sa ngayon ay itong reverse die three B. Ayan, twenty ten, no. Uh, alam nyo, hindi tayo basta-basta makakakuha ng mga, kasi mabababa po yung mga frequency pag mga variation. Meron pong uh, sobrang low mintage sa mga varieties sa mga ten piso. Bago lang natin ipakita yung nag-iisa na yan, yung twenty ten na yan, hindi na ganoon kaganda ang kondisyon pero rare po yan. Tingnan natin ang record sa lamista. Ang sabi, die three A, wide spacing lines. Tinutukoy niya yung highlighted na yon, yung groove sa ilalim ng bundok. Ay ayan po ang basihan na sa ngayon. Pag sinabing die three B naman, tight spacing lines, mas uh, makikipot yung mga groove. Diba? Ayan po yung die three B na pangkaraniwan. Reverse die three B, tight spacing lines, no? Kasi pag sinabing reverse die three A, yun po yung uh, malalawak, no? At pag tinignan mo naman ngayon yung uh, frequency niya, pag sinabing reverse die three A, reverse die three A ay zero point six lamang mga hunters, napakababa. At yung reverse die three B ay sixteen percent, no? Marami ang mintage nitong reverse die three B, kaya nga marami po tayong hawak niyan at marami na rin po tayong pinakawalan niyan kasi eh, ah, pinili ko na lang yung mga ganda. Pero kahit common, dapat meron din po kayong hawak, mas lalong lalo na syempre pag rare. Ayan po ang ating pinagsisikapang makakakuha tayo, eh, no? Ayan, balikan lang natin yung common. twenty ten reverse die three B, tight spacing lines doon sa groove, yung sa ilalim ng bundok nga yun eh. Hindi po batayan ng stars dito, ah. Isang tabi po muna ninyo pagdating sa twenty ten ay uh, spacing lines na po ang pinag-uusapan dito. Hindi po iyong stars ha, para mas malinaw lang po tayo kasi dati ang update eh, di pa tayo nakapag-update noon. Medyo nagkaroon lang ng kalituhan. Pero sa ngayon nililinaw na po natin yan. Para doon pa sa hindi pa mga nakakaalam, ito po ang reverse die three A twenty ten. Baliktarin natin para inyong makita. Kitang-kita po kaagad yung kaibahan compare doon sa tatlo. Diba? Sabi nga, wide spacing lines or malapad yung mga groove doon sa ilalim ng bundok. Diba? Yung bundok, yung uh, diba araw tapos bundok tapos yung mga guhit na horizontal, no? At uh, ang laki po ng diferensya dito sa mga reverse die three B. Tama nga yung record sa Numista, no? Tight spacing itong mga reverse die three B. At hindi ganon ka-emboss yung uh, script of legend ng mga reverse die three B. Ayan, yung tatlo na yan ang common. At uh, isa pang palatandaan sa mga reverse die three A, no? Medyo mas emboss ng bahagya itong mga reverse die three A, no? Bukod sa wide spacing lines. At meron pang extra nga uh, line dito sa side, oh. Ayan, oh. Kita ninyo yon. So may error pa, diba? So additional value na naman po yan. So ayan po mga hunters, no? At uh, masaya ako at naipakita sa inyo na hawak ko mismo yung reverse die three A na twenty ten. Kasi mga nakaraang buwan eh, mga naipakita ko sa inyo eh, galing lang po yung mga picture na yon sa ating mga kasama na isinare sa Coin Hunters, no? Iba kasi pag mismong hawak mo. So salamat sa Bayona Collections at uh, naisama itong uh, uh, rare varieties. Ayan, kung bago ka lang po dito, no, mag-subscribe po kayo at uh, huwag po ninyong kalilimutan mag-comment. Sumali kayo sa mga balitaktakan sa comment section natin para mare-replyan natin ang inyong mga komento. Ayan po, I'm out. God bless you all po.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.